Ito Tawala Beach Resort. Tawala. Oh, Tawala. Yung totoo. Walay totoo. <laughs> Tawala eh.
Sorry ass DJ.
<laughs> Ayop. Agoy, agoy, agoy. Nabuang ng lobe. Wa na makaibaw. Nabuang na yung lobe. Aka Enterprises. Di bali, puntahan pa rin natin mga kaibigan kabisdak kung saan to banda. Ano nga to eh? Ito nga yung road trip, di ba? Biyaheng ano, biyaheng kalsada. Ano ba yun? Road trip, biyaheng kalsada. Parang baliktad. Baliktad yata road trip. Dapat, ano ya? Kalsadang biyahe. Kasi road trip eh. Ay, hindi pala. Trip pala. <laughs> So, saan ako nito? <laughs> Bahala ka. Bahala ka sa buhay mo. So, ayan. Baybayin na lang muna natin to mga kaibigan, kabisdak. Para ano, malaman natin kung saang lugar to. Okay.
Baka ito na yung pinaka ano nila. Ay, hindi naman. Panglao Central Elementary School. Ah, baka ito na yung ano nila mga kaibigan. Ito. Ah, ito yung municipality nila. Ito yung police station. Hulihin tayo ngayon. <laughs> For registration pa yung motor natin. Baka ito na yung ano mga kaibigan, kabisdak. Tawag nito. Ito na yung town proper nila ng Panglao. Ang alam ko, nandito daw yung ano eh. Andito daw yung andito. Andito daw yung andito. Ito nga siguro mga kaibigan, kabisdak. Hindi ko lang alam kung saan tayo iikot ito. Ikot tayo sa ano, ikutan. Yun, ikutan nga. <laughs> Umikot ka sa streetan. Di hulihin ka daw. Yun. Panglao. Panglao via Tangnan. Panglao via Biking. Oh. Mga kaibigan, kabisdak, ayan, ito yung ano nila, ayan, Harcom Center. Hindi ba ito yung one way? Ah, ayan, yung church ng Panglao. Simbahan ng Panglao, mga kaibigan, kabisdak. Ayan, pinaka ano nila, St. Augustine Church, Panglao, Bohol. Oh, ang ganda. Ang ganda dito, mga kaibigan, kabisdak. Siguro maganda dito sa gabi. Balikan nga natin to mga kaibigan. Yun nga, dito na nga. Andito na tayo sa ano, Panglao. Panglao Inn. Saan yun? Hindi ko alam. Saan yun? Basta magtanong-tanong tayo pag mawala na tayo. Hindi ko na alam kung saan to mga kaibigan, kabisdak. So yan, balik tayo, balik, balik. Balik tayo sa ano. Balik tayo sa dinaanan natin. Yun nga, umikot na tayo sa streetan.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
So, ito, balik nga tayo.
To Dauis. Yan no, mga kaibigan, kabisdak. Ganda dito talaga siguro paggabi. Balik tayo mga kaibigan, kabisdak. Balik tayo sa dinaanan natin. Kasi balikan na lang natin to. To Dauis. Dito nga, papuntang Dauis na naman. Hindi naman tayo mawawala. Maliit lang naman to dito. So, Tagbilaran City. So, ayan. May disc marketing din dito. Go exam. So, ito, narating natin yung ano, pinaka ano ng Panglao. Maliit lang mga kaibigan, kabisdak. Ang ano lang kasi dito siguro yung tawag nito, yung mga magagandang tanawin dito, yung mga beach nila. Kasi ang alam ko maraming mga ano dito eh. Maraming mga foreigner dito nagsipuntahan eh. Karamihan dito naninirahan is mga foreigner na. Gawa nga ng maganda yung ano ng dagat dito. Hindi pa natin nasubukan pala mga kaibigan kabisdak, mano ng dagat dito. Pero maganda talaga dagat dito sa ano, sa Bohol. Yan ang pagkakaalam ko. Sinasubukan na natin doon sa may ano, yung pinaano natin doon sa may pantalan, yung mga bata. Yung time na yun, umulan lang. Kaya hindi masyadong maano yung dagat. Pero ang ano raw dito, yung sa Panglao talaga, kahit umulan man, talaga maganda yung dagat. So ayan, at least narating natin mga kaibigan kabisdak yung ano, Panglao. Balikan natin yan paggabi. Yung ano, yung mga tawag nito, yung pinaka ano nila, maganda doon yung sa simbahan at saka may ano, magkatabi yung pinaka Freedom Park nila. Maganda, maganda doon. Kaya balikan natin paggabi yun. Ayun, Bohol. Oy, balik tayo.
Balik na nga tayo. So ayan. Ayun. Ganito lang yung mga ano rito. Dami na rin mga ano dito mga kaibigan, mga gasoline station. Ibig sabihin talagang ano to dito. Tawag na to. Malaki-laki ng mga ano rito. Tawag niyan. Hindi ko alam. <laughs> So ayan oh. Yun. Pumara-para si kuya. Gumagawa yun ng mga ano sa linya ng internet siguro, yung PLDT, Globe, ganyan. So ayun mga kaibigan kabisdak, no? Napagano tayo dito sa may ano, may Panglao. Ang ano natin is babalik tayo doon sa may ano, subukan natin yung lugar na pinagkwarantinan natin, yung sa may Dawis. Pero dito lang yung banda sa may ano eh, hindi ko nga alam yun. Gawa nga ng bago ako rito. Ito baka pwede tayong dumaan dito. Tanong tayo kay ate. Te, pag diri ta moagis ka ng kuan ay padong og Dawis? Dao. Kini nga kalsada? Dao Dawis. Ah, salamat eh.